Ngayon, pag-aaralan natin ang tungkol sa teorya sa pagsasalin. Sa araling ito, ito ang mga layunin. Una, natutukoy ang teorya sa pagsasalin. Pangalawa, napapahalagahan ang gamit ng mga teorya sa pagsasalin. Pangatlo, naiisa-isa ang mga teorya sa pagsasalin. May sampung teorya sa pagsasalin ayon kay Theodore Savory ang mga sumusunod. Una, a translation must give the words of the original. Pangalawa, a translation must give the ideas of the original. Pangatlo, a translation should read like an original work. Pang-apat, a translation should read like a translation. Panglima, a translation should reflect the style of the original. Pang-anim, a translation should possess the style of the translation. Pangpito, a translation should read as a contemporary of the original. Pangwalo, a translation should read as a contemporary of the translation. Pangsyam, a translation may add, may add to or omit from the original. Pangsampo, a translation may never add or omit from the original. Sa unang teorya, ibinibigay lamang ng salin ang katumbas na salita o word for word for word sa Ingles. At sa pangalawa naman, binibigay ang ideya at pagkakaintindi ng nagsasalin sa isang pangungusap o sa isang saknong. Mapapansin sa kantang Tubig Ang Buwan na kinanta ng Spice Girl, sa una, ikalawa at ikatlong linya ay literal na isinalin ni Michael V o word for word. Dito, masasabi natin hindi gaanong maintindihan ang kanyang gustong tumbukin sa kanyang pagsasalin. Sa ikatlo at ikaapat naman, ang focus nito ay maging maganda sa pandinig ang mga salitang ginagamit sa pangungusap, kaya ang mga salitang ginagamit ay angkop at tama. May kinalaman ito sa kakanyahan at katangian ng wika, at ang paggamit nito upang maiwasan ang maling gramatika. Napapansin sa halimbawa na ang istrukturang ginamit sa pagsasalin ay karaniwan o natural na ayos na pangungusap, na nauuna ang panag-uri bago ang simuno. Ayon kay Santiago labing siyam siyamnapu't apat, hindi maaaring dagdagan, bawasan at baguhin ang piyesa ng isang author, ngunit kung hindi maiwasan, maaari naman ito basta may permiso na nanggaling sa author. Winika ni Santiago labing siyam siyamnapu't apat na, ano pat sa isyu tungkol sa panahon, ang sagot, marahil ay depende sa uri ng babasahin at kung anong panahon ang higit na maiibigan ng mambabasang pinag-uukulan ng tagasalin ng kanyang salin.
Samakatuwid, kapag nagsasalin ka ay dapat napapanahon ang mga salitang iyong ginagamit upang maging patok sa mambabasa.
Kabilang sa mga naniniwalang ang tula ay dapat isalin sa prosa sina Hilaire Belloc at si Sir John Denham. Ayon pa rin kay Santiago labing siyam siyamnapu't apat, tahasan namang sinabi diumano ni Hilaire Belloc na ang pagsasalin ng isang tula ay higit na mabuti kung gagawin sa paraang tuluyan. Sinusugan pa ito diumano ni Sir John Denham nang isalin nito ang Aeneid. Sa introduksyon daw ng salin ay sinabi ni Denham na ang layunin niya sa kanyang pagsasalin ay hindi upang lumikha ng bagong tula, kundi upang isalin lamang ang diwang taglay ng isang tula, hindi sa isang paraang patula kundi sa paraang tuluyan. Ang pagsasalin ng isang tula anya ay isang napakadelikadong gawain, na sa pagsasaling tula sa tula, ang bisa ng author ay tulad ng gamot na nawawalan ng espiritu.
Sa madaling sabi, ang pagsasalin ay nakapokus sa pagpapahayag ng diwa at ideya ng isang tula. Kabilang naman sa mga naniniwalang ang isang tula ay dapat maisalin sa anyong tula rin ay sina Postgate at Matthew Arnold. Upang maging makatarungan sa makatang author ang pagsasalin ng tula, naniniwala ang mga tagasalin ayon kay Santiago labing siyam siyamnapu't apat na kailangang isalin ang tula ng isa ring makata at sa paraang patula rin. Sinabi rin niyang binitawan ni Savery ang ganitong pahayag, "None but a poet should undertake the translation of poetry." Sa madaling salita na dapat ang tagapagsalin ay makata rin, sapagkat maunawaan nila ang hirap na dinanas ng author, damdamin, saloobin at konsepto na binuo ng isang author. Dapat ang isang nagsasalin ay may malawak na kaalaman sa paggamit ng mga salita nang sa gayon mabigyan ng tamang hustisya ang piyesang sinasalin. Ang pagsasalin ay hindi madali. Kinakailangan ng konsentrasyon, dugo, at pawis upang makasalin ang isang piyesa. Kailangan ng pagiging dalubhasa sa wika at gramatika.